Yo, what's up mga kuys? Isang magandang magandang umaga sa ating lahat. Ayan, tayo ay pupunta ngayon ng La Union dahil kami ay may company outing. Ayan. Bali sila eh mga nakasasakyan. Ako eh magmomotor lang. Ayan, dahil na-late tayo ng gising. Ayan, tsaka parang mas masarap din naman bumiyahe na nakamotor. Para di ba parang dalawang bonus. <laughs> Kasi gusto natin sumama sa kanilang mag-outing, at the same time eh gusto rin natin bumiyahe. Yan, syempre gamit pa rin ang ating trusted Dominar 400 UG. Iyan. Tayo ay babiyahe. Kaya tara, samahan niyo ako sa ating paglalakbay. Okay na ang ating navigator. Okay na, wala tayo nakalimutan na pag-withdraw na tayo. Na tayo ng ano siguro ano dyan, Petron. Hindi ko lang alam kung may Petron, pero 3 bars pa naman ang ating ano eh. 3 bars pa ang ating gas. So most likely malayo pa rin naman ang mararating natin yan. Kaya yun, update ko kayo kung saan tayo susunod na pupunta. So ayun nga mga kuys, andito na tayo sa loob ng North Luzon Expressway. Nakapag-send location na rin sila sa akin. Ayan, bali susunod lang naman tayo sa kanila, di naman natin sila kailangan habulin. Tamang chill ride lang tayo kasi for sure naman aabutan natin yon kasi sasakyan naman ang dala nila, hindi naman sila nakamotor.
Kaya yun, chill ride lang tayo. 31 minutes ang difference natin, pero sure naman yan na abutan natin sila. Saka isa lang naman ang pupuntahan natin. Magkikita-kita rin kami sa La Union. Kaya tara, samahan nyo ako. Hindi pa nga pala tayo <laughs> nakakapagpagas. So malayo pa rin naman to, 3 bars pa to eh. Tapos nasa ano tayo, nasa loob tayo ng NLEX, kaya tipid ang ating biyahe. So dito medyo may build up na oh. Ang tanong hanggang saan kaya itong build up na to, di ba? Pero for sure dito lang naman yan, lalo na sa may parting Pampanga. Nakapagpagas na tayo dito sa Petron, hindi ko alam kung Plaridel ba to or what, or Pulilan. Ayan, pagpa-full tank na tayo. Hindi na tayo kakaba-kaba sa gas. Well, yung 3 bars naman is malayo pa mararating nun. Pero syempre para sure na rin tayo, di ba? Ang mahal ng gasolina talaga sa loob ng ano, ng expressway. Yung 69 pesos per liter. XCS yun. Ayan, biyahe na ulit tayo. 28 minutes ang time difference natin sa kanila. Eh, liliit, lalaki pa siguro yan. Hindi ko lang sure. Kasi umaandar sila eh. Pero mukhang hindi ko alam kung saan sila magbe-breakfast. Pero sa pagkakaintindi ko sa kanila, parang magbe-breakfast sila somewhere down the road. <laughs> Parang kanta yun ah. So yun, biyahe na ulit tayo. So ayun nga, mukhang aabutan natin talaga sila. Dahil ang traffic for today's video.
Hindi ko alam kung nasa na sila, pero grabe. Matraffic talaga. Di ba? Kaya for sure, aabutan natin talaga sila. Tapos mga sasakyan, hindi man lang magbigay. Di ba? Ay, hindi na tayo bigyan ng daan. Ay, wala, ganun talaga eh. Tiis traffic tayo ngayon. Buti madaling araw pa, hindi mainit. Kasi kung tanghaling tapat tas ganito eh, grabe. Sobrang init nun. Kasi pag inabot tayo ng 9 AM, napakainit na sa daan ng 9 AM. Hindi ko alam bakit traffic. It's either may ginagawa or mga may aksidente. Kasi hindi naman nagta-traffic basta-basta dito sa part na to eh. Meron sana ginagawa lang. Siguro nagbukas sila zipper lane. Oo nga, may ginagawa doon sa part na yun. Yung part ng tulay. Yan, ngayon na lang uli kasi ko nabiyahe dito kaya wala akong idea if ginagawa ba siya or what. Guyo. Abot na tayo ngayon. Nandito tayo sa San Fernando. Hindi, wala pa pala tayo sa San Fernando. <laughs> Malayo pa tayo sa San Fernando. Pero malapit na sa San Fernando exit. Medyo may build up ng traffic pero fast moving pa rin naman kasi tumatakbo tayo 99, 100. Ayan. Diba? Kaya okay lang naman kasi napakaraming truck na bumabiyahe, oh. Kaya medyo ano talaga, medyo slow moving talaga, pero hindi naman ganun kabagal. Saka tong part talaga na to ng Pampanga, talagang ano dito eh, laging ganito ng traffic kasi 2 lane lang to.
Kaya ganito lang siya. Ayun, hindi naman tayo nangangamba kasi kayang-kaya ng ating Dominar 400 UG yan. Masyado na kayong maraming pinagsamahan nito. Kaya kampante ko na maiuwi niya ako ng safe at marahatid ako sa paroroonan ng safe. Di ba? Pero syempre hindi pa rin natin sinasagad ang kanyang kakayahan. Yan, hanggang doon lang sa talagang kaya lang natin. Hindi man tayo nagmamadali, wala naman din ako hinahabol. Ini-enjoy ko lang yung biyahe, di ba? Yung view. Kaya ayun, chill ride lang. At ayun nga guys, malapit na tayo dito sa SCTEX. Papasok tayo ng SCTEX. Ayan, talagang medyo laging matraffic dun sa part na yun ng Pampanga. Kasi two lane lang, tas yung mga truck, alam mo yun. Instead na nasa right lane lang sila, minsan gusto rin nila umovertake, pupwesto sila sa left lane, tapos tatambay na sila. Grabe. Yan, tapos may mga sasakyan din na hindi naman pumupunta dun sa ano, sa mabagal na mga sasakyan kasi nga doon sila pumesto talaga puro truck. Kaya ayun. Ayaw naman nila doon kahit mabagal sila. Di ba? Yan ang mga ano, hirap. Ang bagal yung nasa unahan mo. Pati ikaw, ano eh, tangay. Hindi naman tayo pala overtake, kaya hindi tayo mo-overtake ng ano, alanganin. Amo, tsaka siya magtutulin, no? Di ba? Paano ako mauuna niyan? Di ba? Dalawa kayong nagbabagal. Paano naman gagawin natin sa buhay natin yan? Hindi ko naman sinabing kailangan magtulin, pero at least eh, <laughs> yung sakto lang ba? Di ba? Ang bagal kagaya nun, no? Tignan mo Innovang itim na yun, no? Grabe.
Nakakabwisit pa naman pag sinusundan yung mga truck tsaka bus kasi hindi mo kita yung nasa unahan mo. Kasi yung ganyan pagka bus tsaka truck hindi mo kita yung kalsada. Kung may lubak ba, ganun. May biglang butas. Ang nangyari pag nasa harap mo na lang tsaka na lang bulaga. At ayun nga guys, huminto tayo sa gilid. Kasi yung bracket na naman ng ilaw ko eh lumuwag na naman. Nilagyan ko na yun ng ano eh, Loctite eh. Pero lumuwag na naman talaga siya. Hahanap lang tayo ng mas safe hintuan para kahit papaano maayos natin kung kailangan higpitan. Sana wag malaglag yung tornilyo. Pero mukhang kakayanin naman. Kasi hinawakan ko siya ano eh. Mahigpit naman yung tornilyo. Hindi gumagalaw. Yung RFID ano din eh. Hindi rin maganda. Na totoo lang. Pabor lang sa NLEX. Kasi ano eh, kumbaga maglo-load ka. Gaya sa motor, loadan mo ng 1,000. Kumbaga napapaikot na nila yung pera, hindi mo pa nagagamit. Di ba? Tapos hindi naman naging ano, kagaya niya no, di ba? Kung maganda yan para mas mabilis, di ba? Sana walang pilang ganito. Kaya sana masolusyonan nila yung ganito. Yung nagkakaroon ng build up sa mga gates. Yung RFID madaling basahin, ganun. Di ba? Kasi sa totoo lang pag ano, yung mga long weekend, ang hirap niyan. Yung talagang bugso yung mga tao. Eh ngayon, di ba, ordinaryo araw pa lang naman. Parang may Balintawak Toll Plaza. Kahit sabihin natin maraming volume ng sasakyan, kung hindi nagtatagal ng ganyan, yung magtagal lang ng 10 seconds yung isang sasakyan sa unahan, isipin mo 10 seconds, eh yung mga susunod pa. Di ba? Ang laking delay nun. Di ba, kagaya niyan, oh. Di siya binasa, di ba? Kaya ano din, oh, di ba? Kung ganun lang sana lahat, oh. Di ba? Tik, oh.
So ayan, hihinto na muna tayo rito para maayos yung ilaw ko. Diba? Dito muna tayo para maayos yung ating ilaw. Para maayos ang ating ilaw. Grabe naman kasi yung mga truck dito eh. Oh. Yeah, ayusin natin ilaw ko din. Mapagpahinga na din saglit. So yun, nakapag-stop over na tayo. Na-check na rin natin ang ating motor. All goods pa. Thank you, thank you Lord sa isang oras sa safe na biyahe at sana sa mga susunod pang oras maging safe tayo. Patnubayan niyo po ako Lord sa aking biyahe. Maraming salamat. Amen. And meron pa tayong isang oras and 53 minuto bago tayo makarating ng La Union. Pero wala, simple lang yung maning-mani yan. Maning-mani kay Doming yan. At ayun nga, nandito na tayo sa Pangasinan. Nang init na ng araw. Ang init ng araw pero ang ganda ng view. Magle-lay-by sana ako eh, kaso mukhang maraming sasakyan. Ay, hindi naman. Pwede tayo magpahinga uli. Pahinga uli tayo saglit. Yosi break lang. Ewan makaka-wee break din tayo. Pero let's try. Check na rin natin yung motor kung okay pa naman. Siguro wala pa tayong parang around 20 minutes bumabiyahe uli. Pero ganun talaga, iba kasi yung pakiramdam mo ng yung kakabiyahe mo lang tsaka yung tawag dito, yung bumabiyahe ka na ng after 1 hour, iba na yung pakiramdam nun. Check lang natin. Check. Okay pa naman. Wala naman tayo nagiging problema. Ano kaya yun? Tanggal yung hose sa airbox.
Kumakatas yung sa airbox. Tingin ko sa airbox lang yun. Bunot siguro siya. Silipin ko to mamaya. Ano siya? Baka mamaya tumatakbo tayo, wala na tayong langis. Nabunot nga yung sa airbox. So yun lang guys. Dito muna tayo. Ito yun nga, nandito pa din tayo. TPLEX pa din. Nakakainip. <laughs> Pero masarap. Ayan. Nandoon daw sila sa Lizas. Parang ganun, kainan. Nag-stop over sila. So, pupunta tayo doon. Tignan natin kung aabutan natin sila. So, 20 minutes lang naman ang biyahe from doon sa laybay na hinintuan ko hanggang doon sa kainan. Pero tingin ko aabutan ko kasi kung order pa sila ng breakfast, diba? Kakain pa yon. Eh ako, hindi naman ako kumakain pagka wala pa ako dun sa pupuntahan. Unless talaga sobrang layo. Pero last time na bumiyahe ko, ano, Bicol eh. O, parang 12 hours straight wala akong kain. Tubig lang talaga ng tubig. Ganun lang ang pinaka ano ko. Pahinga, tubig. Kasi, ewan ko, parang pagka kumain ako, marirelax yung pakiramdam ko. Tapos parang masarap pagkatapos kumain, matulog. Parang ganun. Kaya hindi ako masyadong kumakain pag wala pa ako dun sa pag-i-stay akong place para makapagpahinga. Pinakakain ko na siguro yan, 7-Eleven, ganyan. Pero yung sabihin mong mag-i-stay na matagal para kumain or babiyahe pa ako na matagal tapos heavy meal, hindi ko pa na siya nararanasan. Puro light lang. So yun, naikabit natin yung hose nung singawan ng makina papunta sa air cleaner. Hindi ko siya napansin, hindi ko alam kung matagal na ba siyang hugot or nahugot lang ngayon sa biyahe natin. Pero thank you Lord kasi wala naman nagiging issue. Yan, wala naman tayong nakitang overheating, walang kahit ano. Tapos safe ang ating biyahe. So next plano kong biyahe, dadalhin ko yung Aerox, ayan, Manaoag. Manaoag or Antipolo, not sure pa. Pero for sure naman, papabless natin yun. Kung masyado magiging busy ang schedule natin, baka sa Divine Mercy ko siya pa-bless. Sa may Marilao. Ito kasi parang napabless ko to sa Divine yata, tsaka sa Manaoag. Pero sure ako doon sa Manaoag. Kasi kasama ko kapatid ko, bumiyahe kami.
So yun lang naman. Na-share ko lang uli. Nakakatakot yung mga ganyan sa daan, no? Parang langis. Pero ano yun eh, aspalto. Tapos sa sobrang init ng araw, nagiging smooth siya. So 16 minutes hanggang dun sa Lisas. Para mamaya na ulit. So ayan guys, dito tayo sa season mag-e-exit kasi kumakain sila dun sa Lisas. Kaya ayan, susundan natin sila. Hindi ko alam kung ando dun pa sila, pero sana ando dun pa. Tapos mamaya sabay na ako sa kanila para sabay-sabay sabay-sabay na kami. So hindi ko alam magkano ang ating entry. Mabuhay. Inabutan natin sila dun sa Lisas. Tapos plano nila is pumunta ng Grapes Farm. Kaya susundan na lang natin sila. As per dun sa driver nila, hindi na raw kailangan mag TPLEX, SCTEX. Hindi na raw need mag-expressway. Kasi malapit na rin daw naman dito yung La Union. So ayun, susundan lang natin sila kung saan man tayo pupunta. Ayan, suot na rin natin yung vest natin kasi hindi ko alam kung saan ang boundary ng Pangasinan La Union. Kasi alam ko mahigpit doon pagdating sa vest. Dapat naka-vest. Ayun nga, inabutan <laughs> din natin sila. Pagkatapos natin magpagas, ito yung kasama natin, tong NV350 na yan na van. Yan yung kasama natin. Tsaka yung van na nasa unahan nila. Ewan ko ba't ang bagal nila. Pwede naman sumingit sa kanan. O natatakot sila or nagpalalamang sa iingat din. Pero mainit talaga eh. Sabagay maaga pa naman, 8:30 lang ng umaga. Kaya ayun, okay lang din naman. Haba ng traffic. Ang haba ng orange sa Google Map.
Hindi ano to, hindi makatarungan. Papawisan itlog. <laughs> Isan tayo dito ng malupit. Uunahan ko na to. Malapit na tayo. Kakaliwa tayo dapat doon. Kaso ang tulin niya, mukha namang hindi siya magbibigay. Lumagpas kasi tayo sa kanto. Ayan, nandito sa Seascape Resort Resto and Spa. So, tignan natin. Dito tayo sa, sikip pala yung daan nila. Siguro ano na yan, dagat na yung papunta ron sa loob. Parang ano siya, yung mga bahay-bahay na ano, na malapit sa tabing dagat. Pero ewan ko kung malapit talaga siya. Sa bagay, ayun eh, yung papasok doon tas dagat ayon sa Waze. Seascape. So, ano dito lang parking? Ang init ng parking. Mainit niya talaga yung parking. So, ayun guys, nandito na tayo sa Seascape Beach and Resort, parang ganon, something like that. Yan. Sabi ng kapatid ko, nakakalungkot, hindi daw pwede magpalipad ng drone. Madami daw no fly zone, pero check ko na lang din daw, baka pwede naman daw dito. Eh, sana nga pwede rito. Kasi sayang naman yung drone. Ayan, lalabas muna tayo kasi wala pa yung mga kasama natin, napakainit sa loob. So dito medyo ano dito sa labas. Ito lang ang lilim dito. Ayan. Hindi ko alam kung anong oras ang check-in namin, pero dito ko na sila iintayin.